Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sa mga kapatid natin sa pananampalatayang Islam, unang-una ay pinupuri natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na tanging Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganun din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Ngayon po mga kapatid ay ating ipagpapatuloy ang ating pagtalakay sa pagpapaliwanag ng aklat na Al-Qawaid Al-Arba' uh, ni, o ang apat na alituntunin sa Tawheed ni Sheikh Al-Imam uh, Muhammad bin Abdul Wahhab, na ito po ay ipinaliwanag ni Sheikh Saleh Al-Usaymi. So ngayon po uh, tayo ay nasa panglimang uh, serye na ng pagtalakay sa aklat na ito, at kukunin po natin sa araw na ito o sa oras na ito ang pinakaunang uh, tinatawag nating Al-Qaida Al-Ula, yung unang alituntunin sa Tawheed. So dito babasahin natin yung sinabi uh, ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na kanyang sinabi dito, Qala al-musannifu rahimahullah, Al-qa'idatul ula an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu al-mudabbir wa anna dhalika lam yudkhilhum fil Islam. So sinabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ang unang alituntunin sa Tawheed. Ang una, ang namalaman mo, sabi niya, na ang mga hindi mananampalataya o yung mga kuffar na kung saan sila yung kinalaban ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sila ay naniniwala na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang tagapaglikha, ang tagapangasiwa, tagapangontrol. At ang bagay na ito ay hindi uh, sila ginawang o hindi sila dinala uh, sa o ipinasok sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin, uh, yung kanilang uh, paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala na siya yung tagapaglikha, na siya yung tagapangasiwa, na siya yung tagakontrol, ay hindi po ito naging dahilan para sila ay makapasok sa Islam, no? So, wad-dalilu qawluhu ta'ala, at ang dalil, sabi niya, yung basihan, ay yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbirul amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Uh, Surah Yunus. So, so dito, ito po yung dalil uh, mula sa banal na Quran na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo, uh, sino ang nagbi, nag, uh, nagkakaloob sa inyo ng mga biyaya mula sa kalangitan at kalupaan. Amma yamliku as-sam'a wal absara, at sino baga, sabi niya, yung uh, nagmamay-ari ng inyong pandinig at inyong paningin. At sino ba, at sino ba, sabi niya, ang naglalabas ng buhay mula sa kamatayan? At ganun din yung naglalabas ng kamatayan mula sa buhay. Wa may yudabbirul amra, at sino ba, sabi niya, yung nangangasiwa, yung nangongontrol ng lahat ng bagay? Anong sasabihin nila? So tinatanong yung mga yung mga hindi mananampalataya. Anong sasabihin nila kapag tinatanong sila sa bagay na ito? Sinasabi nila ang Allah. Okay? So ibig sabihin dito, malinaw dito mga kapatid, sa verse na ito, sa talata na ito mula sa banal na Quran, na ang mga hindi mananampalataya, yung mga uh, kuffar, ay ganun din yung mga musyrikon, ay meron silang paniniwala na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang uh, tagapaglikha, ang tagapangontrol, ang nagmamay-ari ng pandinig, ang, ang nagmamay-ari ng uh, paningin natin, at siya yung uh, bumubuhay, at ganun din siya yung kumukuha ng uh, buhay, at ganun din lahat ng bagay ay kanyang uh, na siya ang nangangasiwa sa lahat ng bagay na ito. So alam na ng uh, mga hindi mananampalataya yung bagay na ito. Kapag tinatanong sila kung sino ang nagmamay-ari ng mga ito, ang sasabihin nila ang Allah.
Okay? So kaya nga dito, faqul afala tattakun, sabihin mo sa kanila, Propeta Muhammad, hindi ba sila nagkakaroon ng takot na kung saan sinasabi nila uh, na sila ay naniniwala sa mga pagmamayari ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga bagay na ito, pero hindi pa rin nila sinasamba ang Allah. Di ba? Hindi ba sila natatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala kasi kapag nagkaroon sila ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay sasambahin nila ang Allah. At dahil dito, uh, nangangahulugan lamang na wala silang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi nila sinamba ang Allah subhanahu wa ta'ala. So yun po yung sinabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. So si Sheikh uh, Saleh Al-Usaymi, siya ay nagbigay ng uh, paliwanag sa sinabi ni uh, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. So sabi niya, maqsudu hadhihi al-qa'ida bayanu shay'ain. So ang uh, layunin, sabi niya, o intensyon sa uh, unang uh, kaida na ito, unang alituntunin na ito, ay na maging malinaw sa atin yung dalawang bagay. Okay? Na maging malinaw sa atin yung dalawang bagay. Ano yung una? Ahaduhuma anna al-kuffar alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muqirruna bi tawhid ar-rububiyyah wa huwa ifradullahi fi dhatihi wa af'alihi. No? So dito, yung una, dat- dapat na maging malinaw sa atin, sabi niya, na ang mga uh, kuffar, yung mga hindi mananampalataya, yung mga musyrikun sa panahon ng uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay uh, mayroon silang paniniwala sa Tawheed ar-Rububiyyah. Ito yung pagkapanginoon ng Allah subhanahu wa ta'ala, okay, sa kanyang mga uh, gawain. Na isahin natin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga gawain, no? Halimbawa, yung ang Allah, sasabihin natin na ang Allah ang tagapaglikha, na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang tagapangontrol, na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang tagapangasiwa, no? So iniisa nila ang Allah subhanahu wa ta'ala sa uh, konseptong ito, no? Sa Tawheed ar-Rububiyyah. Okay? So dito nga sabi niya, wa ashara al-musannifu rahimahullah ilayhi biqawlihi, na kung saan ito yaong uh, tinukoy ng may akda ng aklat na, na si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sa kanyang sinabi na muqirruna bi anna Allah ta'ala huwal khaliqul mudabbir, na kung saan silang mga hindi mananampalataya ay naniniwala sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tagapaglikha, ang tagapangasiwa, no? Dahil sabi niya, li'anna al-khalqa wat-tadbira min a'dami af'ali rububiyyah. Dahil sabi niya, ang uh, paglikha. Ang uh, pangangasiwa ay ito ang isa sa mga pinakadakilang gawain ng Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nga dito ay naniniwala sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tagapaglikha, ang uh, tagapangasiwa. So ito po yung una. Wal akharu, at yung pangalawa, sabi niya dito, na ang kanilang paniniwala sa Tawheed ar-Rububiyyah ay hindi naging dahilan ito para sila ay makapasok sa Islam. Okay? At hindi rin ito naging dahilan para maprotektahan yung kanilang buhay. Dahil nga ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam athbata lahum wasfal kufri wa qatalahum. Dahil ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang itinalaga sa kanila yung katangian ng hindi pananampalataya. At kinalaban sila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu biiqrarihim birububiyya muslimina lamma talabahum bil Islam walama qatalahum alaihi. Kung sabi na ni Sheikh Saleh Al-Usaymi dito, at kung sakali man sabi niya na ang paniniwala nila sa Tawheed ar-Rububiyyah ay ginawa silang mga Muslim, ay hindi sana sila tinawag ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Islam. Okay? Dahil nga sila ay mga Muslim na. Pero dahil doon hindi pa sila mga Muslim talaga, ay uh, tinawag pa rin sila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maging mga Muslim. Okay? So ipinahayag pa rin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila yung Islam. At dahil hindi niya ito uh, at dahil uh, ipinahayag niya sa kanila yung Islam, ibig sabihin hindi pa sila mga Muslim. At ganun din, at hindi sana sila kinalaban ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ibig sabihin dito, malinaw dito mga kapatid, sa pangalawa na ito, na hindi sila uh, nakapagbigay sa kanila ng benepisyo yung kanilang paniniwala lamang sa Tawheed ar-Rububiyyah. Okay? So bagkus sila pa rin ay hindi mga uh, Muslim. Wastadalla ala ma dhakara bi qawlihi ta'ala, at uh, si Sheikh uh, Muhammad bin Abdul Wahhab ay siya ay nagbigay ng dalil, sabi niya, sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sama wal absara, hanggang sa huling aya, no? Wa hiya dalatun ala amrayn ma'an. So itong aya na ito na binanggit ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sabi niya dito, Ito ay tumutukoy sa dalawang bagay, sabi niya. Okay? So ano yung dalawang bagay na ito? Fa amma wajhu dilalat dilalatiha ala al-amri al-awwal fahuwa iqraruhum anna ar-rizqa wal-milka wat-tadbira kullahu lillah. Fa innahum yuqirruna bidhalika idha su'ilu anhu kama qala ta'ala fasayaquluna Allah ay yuthbituna lahu hadhihi al-afrad. Okay, yung uh, itong aya na ito, talata na ito ay tumutukoy sa una, sabi niya, sa dalawang bagay. Una, na ito ay tumutukoy na ang kanilang paniniwala. Okay, paniniwala ng mga hindi mananampalataya na ang uh, mga biyaya, yung kapangyarihan, yung uh, pangangasiwa, itong lahat ay pagmamay-ari ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay kanilang uh, pinaniniwalaan at kanilang sinasagot. Okay? Kanilang sinasagot kapag sila ay uh, sila ay tinatanong patungkol dito ay kanilang sinasabi, fasayakuluna Allah. Sina- sinasabi nila na ito ay pagmamay-ari ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin, pinagtitibay nila na ito ay uh, mga uh, pagmamay-ari ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, okay? Yan po yung una. No? Pangalawa, sabi niya, ito ay tumutukoy sa pagtanggi ng Allah subhanahu wa ta'ala o pa- hindi niya pagsang-ayon, no? Okay? Hindi niya pagsang-ayon sa pagsamba maliban sa kanya. Okay? Tumutukoy sa pagtanggi o yaong uh, hindi uh, pagsang-ayon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang mga ginagawa na pagsamba sa iba sa Allah. Okay? Kaya nga dito sabi, uh, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fakul afala tattaqun, ay fakul lahum ikamatan li hujja alaihim afala tattaquna rabbakum fatukhlisuna lahu al-ibadah. Okay? So, sabihin mo sa kanila, o Propeta Muhammad, bilang pagbibigay ng basihan sa kanila na hindi ba sila natatakot sa kanilang Panginoon upang isahin nila ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsamba. Okay? So ito ay tumutukoy sa pagtanggi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang mga ginagawa na pagsamba maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yung pagtatambal nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Famutalabatuhum bi tawhid al-uluhiyya burhanu adami intifa'ihim bima amanu bihi min ar-rububiyyah. Wa sayati fil qa'ida ats-tsalitha tahqiq al-amr ath-thani bayinan bijala'in. Okay? So sabi niya dito sa panghuli, Uh, yung uh, pag-request ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay maniwala rin sa Tawheed al-Uluhiyah, okay? Pag-request sa kanila o kaya uh, pag-aakay sa mga hindi mananampalataya sa Tawheed al-Uluhiyah na sambahin lamang nila ang Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay basihan, sabi niya, na sa hindi nila uh, na hindi sila nagkaroon ng benepisyo sa kanilang paniniwala sa Tawheed ar-Rububiyyah. Okay? So ibig sabihin, hindi sapat yung paniniwala sa Tawheed ar-Rububiyyah. Kailangan uh, maliban sa Tawheed ar-Rububiyyah ay kailangan maniwala tayo sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagka-Diyos na dapat ang sambahin lamang natin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. So inshallah, sabi niya dito, itong ka, itong uh, bagay na ito, pangalawa na ito, sabi niya, na nabanggit natin, ay inshallah sa pangatlong uh, alituntunin sa Tawheed ay magiging napakalinaw ito inshallah sa uh, pagbibigay ng paliwanag nito. Okay? So ito po ang uh, natalakay natin ngayong uh, oras na ito, inshallah, ay patungkol ito sa unang uh, alituntunin ng Tawheed na, na, na sinabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na ito ay yung sinabi natin na uh, ulitin natin uh, para mag, para ma-review natin na uh, yung una dito, sabi niya, uh, yung mga kuffar, sabi niya, yung mga hindi mananampalataya, kasama dito yung mga nagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, naniniwala sila sa Tawheed ar-Rububiyyah. Okay? Naniniwala sila sa Tawheed ar-Rububiyyah. Okay? Pero sabi niya, ito, pero yung bagay na ito ay, ay hindi pa rin uh, naging dahilan para sila ay maging isang uh, mananampalataya. Okay? Kaya nga bagkus, sabi niya dito, kailangan pa rin ng Tawheed al-Uluhiyah para maging kumpleto yung pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ang magiging dahilan para matawag na uh, mga Muslim. Okay? Para matawag na mga Muslim, kailangan ng Tawheed al-Uluhiyah bilang pagpapatunay ng pagka-Diyos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kaisahan ng kanyang uh, pagka-Diyos. So ito yung unang uh, kaida na binanggit ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. So hanggang dito na lamang, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.